Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Masayang masayang bumalik ang 72. Iniulat nila, Panginoon, kahit po ang mga demonyo ay napapasunod namin dahil sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Sinabi sa kanila ni Jesus, nakita kong parang kidlat na nahulog si Satanas mula sa langit. Bigyan ko kayo ng kapangyarihang tapakan ang mga ahas at mga alakdan, at daigin ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway. Walang makakapanakit sa inyo. Ngunit magalak kayo, hindi dahil sa napapasunod ninyo ang masasamang espiritu, kundi dahil nakatala sa langit ang inyong mga pangalan. Nang oras ding iyon, si Jesus ay napuspos ng kagalakan sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Sinabi niya, salamat sa iyo, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo sa marurunong at matatalino ang mga bagay na ito. Ngunit inihayag mo sa mga walang muwang. O Ama, sapagkat ganoon ang nais mong mangyari. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakakilala sa anak kundi ang Ama. Walang namang nakakakilala sa Ama kundi ang anak. At ang mga taong minarapat ng anak na makakilala sa Ama. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Panalangin para sa manggagawang naghahanap buhay sa ibayong manggagawang naghahanap buhay sa ibayong bansa. Panginoon at maawain Ama, bigyan mo ang mga manggagawa sa ibayong dagat ng lakas ng loob na magtiis sa pangungulila sa kani-kanilang pamilya. Ama, ang banal na pamilya man ng Nazaret ay nakaranas din ng pangingibang bayan nang tumakas sila patungong Ehipto. Itulot mo sila na maging gabay ng mga kapatid naming manggagawa sa ibayong bansa sa pakikibagay at pakikitungo sa ibang mga lahi. Manatili nawa ang katapatan nila sa kanilang mga pamilya. Pag-alabin mo, Panginoon, ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iyo upang huwag silang maligaw ng landas. Magkaroon sana sila ng pagnanais na tumanggap ng mga sakramento tulad din ng paghahanda nilang kumita para sa ikauunlad ng kanilang pamilya. Sa kanilang makakristiyanong pamumuhay, maakit nawa nila ang walang pananampalataya. Naway manatili ang pagkakaisa at pagmamahalan ng kanilang pamilya tungo sa matuwid na pamumuhay. Amen.